Hello guys, good morning. Time check is 6:05 in the morning. Sayo ko ni mata guys, alas 4:58 kay ang ako ang Persian namukaw kay ning kaon. Pagkahuman ning bangon na lang pug ko kay naglungag ko kay para ko mga iro sayo makapamahaw kay wala man si banana nagtravel ugma pa man tumuli sa udto. So karon akong buhaton kay mitras wala pay init, mangguna ko guys. Kay unya dapit mo init man guys. So karon ta mangguna kay wala pa may init. Sugdan na to pangguna diri guys kay tag-as kay sagbot guys. Oh, mga sagbot. Sugdan na to diri oh. Nabilar ko sa kong iro gabi guys kay gagawas-gawas ang amaw. Nagawas-gawas akong iro. Nabilar ko. O diri ta sugod og pangguna guys. Nara oh ang mga kamahong. Nanguhit si Husky. Diri ta sugod guys. Oy, nag-short pan ko guys kay malimot unya ko mga kita tong virginity dyan. Ay, guys, start na pangguna guys. Tag-as kay ablihan na to ni diri kay maabot sa kuan sa akong gate. Sa taas. Tigbasan ko karon. Ana ko ka ha. Hilom, hilom, hilom. Nag-short pan ko guys kay malimot ko magbilangkad-bilangkad unya ko kitaan ko ramina. Sir ko wala na po dagoy Ginoo ko ni mga anggitera. Super good. Iana oh. Ay, di man siya matinda pari oh. Ara. Pagilam ba? Hilam kay. Nako gihimo dire. Hindi ha. Hilom, hilom.
No, tambal bin sinaw-sinaw, di nato na ko ang sinaw-sinaw kay tambal man. Ang sinaw-sinaw guys, tambal, di nato kuwaon apilon kay magamit nato ng sinaw-sinaw. Na napay sinaw-sinaw diri oh. Turo kag iya. Wala naman di ko na. Hello guys, natandugan na po nako ang ako ang vlog. Kani ba guys? O kani serpentina man ni guys, kani. Oo. Kani serpentina ni siya kani. Pag ibalhin ni siya guys og tanom, kinahanglan naa na siya yuta. Madala ang yuta niya, dili kay imo lang hulbuton kay mamatay man siya guys kung imo lang hulbuton bitaw din imuhang i tanom sa lain nga kuan, mamatay siya guys. Kinahanglan naa siya yuta imuhang kuwaon. Ibalhin ako na siya diri dapit oh, kay naa ra man gud siya diri sa kilid oh. Ana oh, ana nasa yuta guys. Anaon siya pagkuan guys kanang naay yuta. Tandugan guys, oy makalagot. Natandugan na pud ako ang video. Continue ta guys oy. Sige, katandugan akong video guys, ambot na lang. Nag-ingon ani man gud ko guys o para dili sakit akong kamot kay bira sa sagbot. Para dili maluthan atong kamot kay maluthan sige og kanang kando sa guna. Maluthan madugay ang kamot mo nang gigamitan nako ani. Diri na to gunitan bi kay para dili matandog. Diri na pod. Na, di. Hinay na to kay matandog na pod. Mabalik na pud ta sa primero kung matandog. Manapo gihapon ta bisag nag-short ta.
Arita. Sibog ta gamay. Sibog ta gamay. Na. Ngit-ngit. Mao ni akong trabaho today guys kay kagahapon wala man ko nakaguna kagahapon guys kay nanglaba man ko din usa pa init kay kagahapon guys. Nya. Usa pa naa pa pud si Banana. Mao tong wala jud ko kaguna o karon wala si Banana kay travel sila di. Nakaguna kog sayo kay igo ra man ko galungag. Naluto naman akong gilungag mao to ning gawas ko diri nang guna ko kay sayo pa man pud ipakaon sa mga iro karon. Akong mga dugi unya ra nako napakanon. Unya dapit mga alas 7 pakanon nako sila. Pero ginagmay ra akong ipakaon sila guys kay nag-uwag man, sayang ang kanon di mahurot. Manapo gyapon ta bisag short ta kay akong short mubo ra man kato ra mang boxer. Ya ari ta dapita. Ato la ipatakilid ang kamera kay bisan og nag short panta makita gyapon tong virginity kay mubo kay tag short.
Nadaplin ta guys, kay naay sakyanan. Ma kuanan niya ta. Ang ubang sagbot guys kay gahi na. Mi. Ang uban kay humok, ang uban gahi. Kaluoy pod ng mga itoy diha oy. Kalit ra taw siya og ang mga itoy guys. Ako ang mga itoya sus. Og tawo pa na nang layas na siguro ng mga itoya na. Uy kaayo. Itakilid lang nato guys kay makita tong pagkaaramina bisan man og short ta. Nag-short ko guys, oh nag-short ko. Pero ipatakilid gyapon natong kuan kay mas. Morning everyone, welcome back to my vlog. Sige lang og katandog ang akong vlog. Mao nang sige kaputol-putol, ako ana lang ni isumpay-sumpay unya kay para mausara. Taas-taas nung ta akong vlog sige kaputol.
Ano? Ang uban humok bunluton ra nato ni. Sagbot. Guys. Ana na to diri oh. Morning guys, good morning. Naputol man ako ang video guys. Oy, natuslukan nako. Sige na lang oy. Continue ta guys. Welcome to my vlog. For today's video guys, mangguna ta. Kay mitras wala pa'y init. Kay ang init unya mogawas. Time check is 6:08 in the morning. Nag-short pan ko guys kay malimot unya ta mag bilangkad-bilangkad ta unya nagpanty ra kita tong aramina. Una naniguro ko nag-short pan na lang ko kay akong sanina ra ba kuan ni siya. Whole dress.
Ang sagbot guys kay humok-humok ra siya kay gaulan man gud atong kuan. Bisan ga adlaw gaulan. Muna nga dili ra kay gahi ang sagbot. Madala ra siya larot.